Misfiring engine. Ano ba yung mga pwedeng i-check o paano ba siya ito-troubleshoot? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, if ever na nakaka-encounter kayo ng misfiring engine o yung tawag ng iba dyan eh palyado yung takbo ng makina. So ano ba yung indication na palyado, no? Isa sa mga indication dyan, yung usok sa inyong tambutso parang pupugak-pugak na supposedly parang dire-diretso lang dapat. Then, mapapansin ninyo sa inyong engine, masyado siyang shaky. Okay? O parang kumakalog-kalog din, parang pugak-pugak din yung takbo niya. So, isa yan sa mga indication, no? Then, kung yan ay yung mga modern car ngayon, yung may mga check engine, usually naka-on yung check engine light niyan. Then, pag hinigh rev ninyo o tumaas yung inyong inapakan nyo sa gas, pwedeng mag-blink yung check engine. So, yun na yung mga indication na misfiring. Actually, kung meron kayong scanner, mas madali kasi doon pwede nyong i-scan, makikita ninyo kung ano yung posibleng cylinder na may problema. Pero yun nga, ano ba yung mga parts na pwede nating i-check if ever na mai-encounter natin yan? Well, number 1 dyan, pwede yung spark plug. Number 2, pwede yung ignition coil. Number 3, pwede yung fuel injector. So yan yung tatlong component o yan yung 3 common component kaya nagkakaroon ng misfiring engine. Kumbaga pwede nagka-problema ka sa spark plug. Pwedeng yung spark plug mo ay sobrang dumi na o pundido na or may mark ng oil. So pwedeng mamalya yan. O itong ating ignition coil, ito yung nakakonect sa ating spark plug. So hindi na siya bumabato ng electricity sa ating spark plug, or parang kumakalat yung electricity nito dahil sira na yung kanyang cable o punit na yung kanyang component. So pwede rin yon. Or itong ating injector, pwede rin may problema to. Na for example, ito ay mahina ng bumuga o hindi na bumubuga ng fuel, kaya nagkakaroon ng misfiring, no? Okay, so yun, paano ba siya ito troubleshoot? Okay, halimbawa, merong apat na cylinder. So ibig sabihin, may apat tayong piston at may apat tayong injector, may apat tayong spark plug at may apat tayong yung fuel injector, okay, o ignition coil, no, may apat tayo. So for example, yan, namamalya yung makina, naka-on yung sasakyan. Pwede nyong, depende kung gaano, ano yung mas madaling hugutin o tanggalin, ano. Pero initially, ang ginagawa dyan, mas okay, linisin mo muna lahat ng spark plug. O kung maaari, kung may pamalit ka, much better, no? Para kung mas madali siya ito troubleshoot, para hindi nyo paghihinalaan kung spark plug ba yung issue. Kung sa tingin ninyo, kung ordinary spark plug yan at tumakbo na yan ng mga 10 to 15,000 kilometers, maybe pwede nyo pag-isipan na palitan na rin siya. Okay? Pero yun, initially, Pwede siyang linisin muna at i-check ninyo yung gap kung okay ba. Okay, so halimbawa okay na, nalinis na natin yung ating spark plug. So ikakabit na natin yan. Now, paano siya i-check? So for example, mas madaling tanggalin yung connector ng inyong ignition coil. By the way, may ignition coil na may isang, yung parang may isang malaki siya na puro wire lang yung nakakonect sa ating spark plug. Meron namang ignition coil na paisa-isa. Okay? So halimbawa, senaryo na lang, paisa-isa. Okay? So halimbawa, umaandar yung sasakyan, namamalya. Pwede mong tanggalin o iangat yung connector o yung iyong ignition coil. So halimbawa, ignition, do sa ignition 1, so iangat mo. Pag nag-shake lalo yung makina o nag-vibrate lalo yung makina, hindi yun ang problema. Okay, hindi yung cylinder 1. O halimbawa, cylinder 2, inangat mo. Lalong nag-shake din yung makina. So hindi rin yun yung problema. Now, number 3, inangat mo, walang reaction yung makina. So posibleng yun yung may problema. Okay, halimbawa, number 4, inangat mo, nag-shake yung makina. So posibleng number 3 lang ang may problema. So ngayon, paano natin ito troubleshoot naman to? Kung madaling tanggalin yung kung individual yung ignition coil, okay? Pwede mong pagpalitin yung ignition coil nung 2 at nung 3. Okay, pagpalitin mo siya. Pagpalit mo yan, testing mo ulit. So iangat mo yung sa number 2. Pag yung number 2 nag-shake, ibig sabihin nun, eh, hindi ignition coil ang problema. Buo yung ignition coil. Now, punta tayo doon sa number 3. Inangat mo, walang reaction. So, ibig sabihin, safe na yung ating ignition coil. Walang problema. Sunod natin dyan, pwede natin isunod dyan ay yung spark plug. Pagpalitin natin siya ng spark plug. Okay, so halimbawa, pinagpalit nyo na ng spark plug. Inangat mo yung number 2. Nagsishake yung makina nung inangat mo yung inyong ignition coil. Sa number 3, inangat mo, walang reaction. So, ibig sabihin, okay yung spark plug natin, okay yung ignition coil natin. Ang last na natin pwedeng paghinalaan dyan is yung ating injector. Baka naman sira ng injector, barado na o hindi na nagbubuga ng fuel. Okay, so ang isa sa mga troubleshooting dyan, kung sakali man, ano, pwede mong pagpalitin yung injector nung 2 at ng 3. Okay, pagpalitin mo lang. Then, ngayon, tignan mo. Kung halimbawa, napagpalit mo na, no, yung injector, inangat mo sa number 2 yung iyong ignition coil, walang reaction. At inangat mo sa number 3 at nagkaroon ng reaction, posible yon, injector yung problema. Okay? So yun yung way, no, to troubleshoot yung mga ganitong klase ng problema. Hindi ko lang sa inyo may demo, no, kasi nung last na nagka-problema yung sasakyan ko ng <laughs> ganyan, eh medyo mabilisan yung sistema. Okay, kasi nasa kalye ako. So, Medyo kailangan ko talagang ano, hindi ko ma-video. Pero yun, ganun lang yung way to diagnose it, no? Kumbaga, iisa-isahin nyo talaga yan. At wag din kayo magpapakampante na, ito yung cylinder, ignition coil kagad yung papalitan ko, spark plug kagad yung papalitan ko. Mas okay na i-test nyo mabuti. Kasi ako ito honestly, nagkaroon din ako ng mistake dyan eh. Akala ko ang problema, ignition coil. Inangat ko kasi yung 3 cylinder to, I think yung, kung hindi ako nagkakamali, cylinder number 1 yata yung naging problema ko. Pag angat ko, okay, sige. Ay, malapit lang naman yung bilihan. Bili na ako ng ignition coil. Bili na ako ng bagong spark plug. Pagbalik ko, hindi pala yun ang problema. Ang problema pala, injector. No? Eh, magkano yung injector? I think, yung sa akin sa Mirage is, I think, nasa 1,500. Ay, hindi ko alam kung original yun, replacement eh. Pero 1,500 na kagad yun, ano. Aside pa doon sa 1,500 din yung, ano nito, yung kanyang, yung nakakonect sa kanyang spark plug, no? Yung ignition coil. <laughs> So, nakagastos tuloy ako ng 3,000. So, yun yung ano, yun yung pinaka-advice ko sa inyo, no? Sabi ko nga dito, hindi naman ako expert mechanic. Actually, DIY mechanic lang ako, no? Well, may konting alam tayo sa kotse. Oo, pero ang pinaka-bottom line ko talaga dito, kaya ako nagbablog, is para ma-share ko sa inyo yung mga nagiging mistake ko o yung mga experience ko. Kasi ang pinaka-bottom line ko dito, gusto kong ma-enjoy ninyo yung pagkokotse with a minimal cost. So kung minsan maririnig nyo ako, nagsasabi ako, tipid mode, pwedeng i-check mo muna to. Kumbaga, hanggat maaari, dun muna tayo sa tipid mode bago tayo mag-deep down dun sa mas mga mahal na pwedeng palitan. Okay? So yun yung pinaka bottom line kung bakit din ako nagbablog, bakit ko sinishare yung mga experience ko, actually mga mistake ko as a car owner. So yun yung sinishare ko sa inyo, no? Kaya kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, no? At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press niyo yung subscribe button dyan sa baba, at sa FB, click nyo lang yung follow, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane para ma-notify kayo sa mga video ko pang gagawin na related sa kotse. Yun nga yung pinaka bottom line, gusto kong ma-enjoy ninyo yung sasakyan with a minimal cost. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.